Hey mga ka-inspired, kamusta kayo? At sa vlog po natin ngayon mga ka-inspired, pag-uusapan po natin ang mga klase ng babae na atat na atat ang mga lalaki. At kung handa na kayong lahat, sana po tayo at muli, be inspired! At ang unang klase ng babae ka-inspired na atat na atat ang mga lalaki is yung babaeng mahirap makuha. Yan ang unang klase ng babae ka-inspired na talaga namang hinahangad, pinapangarap at hinahanap-hanap at kinakaatatan ng mga kalalakihan. Yung babae na mahirap makuha, hard to get. Diba? Sapagkat alam namin na may mataas yung value. Diba? Sapagkat yung babae na yon ay mismo siya, naglalagay siya ng value pagpapahalaga sa sarili niya. Sapagkat hindi siya basta-basta nagpapauto, hindi siya basta-basta nagpapabola, hindi siya basta-basta nagpapakuha, hindi siya basta-basta naniniwala, at hindi basta-basta nagtitiwala. Yan ang mga high value. Diba? Ayaw ng mga lalaki yung mga easy to get. Ayaw naming mga lalaki yung babaeng mabilis o madaling makuha. At di ba't nagkaroon nga ng kasabihan? Anong kasabihan? Yung kapag ka madaling nakuha, eh, madali rin pakawalan. Gusto mo ba maging ganon ka lang? Kaya kung gusto mo na ikaw ay makaranas ka at talagang ka-inspired, magkaroon ka sa buhay mo ng tunay na pag-ibig at lalaking magpapahalaga sa'yo, dapat ka-inspired, paghirapan ka niya. At para mangyari yon, di ba, pahalagahan mo ang sarili mo. Huwag kang mabilis makuha. Dapat mahirap kang makuha. Dapat ipakita mo sa kanila na hindi ka basta-bastang babae, na dapat kang pahalagahan, na dapat kang respetuhin, na dapat kang talaga namang ka-inspired mahalin ng totoo. Minsan nasa babae na lang yan, kaya kung minsan binabalewala ka ng lalaki at ginaganyan-ganyan ka na lang at mababa ang tingin sa'yo at bigla-bigla ka na lang iniiwan dahil mababa na ang tingin sa'yo, dahil mabilis ka niyang nakukuha sa lahat ng bagay simula pa nung umpisang nakilala ka niya at nakita ka niya. Ka-inspired, huwag kang ganyan. Kung gusto mo na maging atat na atat sa'yo ang boyfriend mo o mister mo, at kung single ka, maraming manligaw sa'yo, dapat mahirap kang makuha. At para mangyari yon, ka-inspired, magkaroon ka ng pagpapahalaga sa sarili mo. At para mas lalong mangyari yon, magkaroon ka ng kumpiyansa. At para magkaroon ka ng kumpiyansa, dapat ka mag-self-improve upang maging makatuwiran ng kumpiyansa mo na yan. Sapagkat hindi lang basta iisipin mo, kundi magkakaroon ka talaga sa pamamagitan ng talagang nagkaroon ng resulta ang pagsumikap mo magpaganda at magpa-sexy. Unahin mo ang sarili mo kaysa sa lalaki. Unahin mo ang sarili mo kaysa sa paglalandi. Unahin mo ang sarili mo kaysa sa pag-ibig. At malalaman mo ang totoo, magiging deserve mo na talaga namang paghirapan nila sapagkat ikaw mismo, pinaghirapan mo kung anong meron ka ngayon sa sarili mo, ka-inspire. At pangalawang katangian ng babae ka-inspire na talaga mang atat na atat ang mga lalaki, yung babaeng may malasakit sa lahat. Yung pangalawa ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired na mga kalalakihan, lalo na may mga matured na, matatalino at mga profesional, yan mga hinahanap-hanap namin. Diba? Lalo na mga may high value at seryoso sa buhay at naghahanap talaga ka-inspired ng makakasama sa panghabang buhay. Isa yan sa atat na atat kaming magkaroon. Yung babaeng may malasakit sa kapwa, yung babaeng may malasakit sa lahat, hindi yung babaeng makasarili at walang pakialam. Maganda ka nga, maganda ka, sexy ka, kaakit-akit ka, laki ng hinaharap mo, laki pa ng likuran mo. Oh, alam niyo ibig sabihin yun, di ba? Yung puwet mo, laki, oh. Tapos sabihin natin may kaya ka rin sa buhay, maganda kutis mo kung ano na tinuturok mo. O normal man yan. Pero kung basura naman ang ugali mo, di ba? At wala kang malasakit at pakialam sa tao, sa kapwa mo, eh, ka-inspired, X ka. May magkagusto man sa'yo, sana magtagal kayo. Dahil ang itsura, pang-attract mo yan eh. Kaya nga mahalaga na magpaganda, magpagwapo dahil pang-attract natin yan. Para maging attractive ka, maakit mo sila at kilalanin ka nila. Pero alam mo kung gusto mo na merong mag-stay sa'yo, merong manatili sa'yo panghabang buhay, may makasama ka panghabang buhay, at hindi mawala ang pag-ibig sa'yo ng partner mo, dapat ka-inspired unahin mo, pagandahin lalo ang ugali mo. Sa mga magagandang ugali ng tao ay pagkakaroon ng malasakit at care sa ibang tao. Hindi yung pagiging makasarili at pag nakita ng lalaking mahal mo o ng partner mo na may malasakit ka sa pamilya niya o sa ibang tao sa paligid mo dito sa mundo, ay mas lalo kanyang mamahalin, mas lalo siya magiging atat na atat sa'yo. At hindi kanya hahayaang mawala pa sa buhay at kung single ka, maraming manliligaw sa'yo, makakapamili ka pa. Sapagkat sa mga talaga mang pinakamataas na uri ng babaeng hinahanap-hanap na mga kalakihan, yung babaeng may mabuting puso at may malasakit sa kanyang kapwa ka-inspired. Pangatlong katangian ka-inspired o klase ng babae na atat na atat ang mga lalaki, yung babaeng hindi sinungaling at totoo sa sarili. Yung pangatlo ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, yung mga katangian na yan kapag tinaglay mo at naging ganyan ka, imposible na sabihin nating mag-isa ka sa buhay. Meron at merong gugustuhin manatili sa'yo panghabang buhay. Meron at merong magmamahal sa'yo panghabang buhay. Meron at merong magkakagusto at manliligaw sa'yo. Meron at merong mahuhulog sa'yo. Sapagkat maniwala man kayo sa hindi, isa yan sa pinakahinahanap-hanap na mga kalalakihan sa isang babae. Yung pagiging totoo, tapat. Hindi yung laging nagsisinungaling. Hindi yung laging nagkukunwari. Alam nyo, mga lalaki, mga logical yan. Inoobserbahan kayo niyan. Nakikiramdam din yan.
Kapag yan, sumablay ka sa kanyang mga mata, nalaman niyang hindi ka totoo, nalaman niyang sinungaling ka, ewan ko na lang kung hanggang saan na lang ang inyong relasyon at pag-ibig niya sa'yo. Kaya ka-inspired, maging mabuti kang babae. Maging ganyang katangian mo, magiging atat na atat sa'yo na lalaki. Sa mga sikreto upang ka-inspired, merong magmahal sa'yo ng totoo at may magstay sa'yo panghabang buhay, ka-inspired. Pang-apat na klase ng babae ka-inspired na atat na atat ang mga lalaki, yung babaeng alam ang kanyang halaga. Yung pang-apat ka-inspired. Ikaw, alam mo ba ang halaga mo sa sarili mo? O baka sinasabi mo lang at nagdedelusyon ka, delulu ka. Pero ang totoo, akala mo lang, sinasabi mo, may alam ko halaga ko sa sarili ko, pero naghahabol ka naman sa lalaki. At palagi kang nagpapakabaliw sa pag-ibig. At sinasabi ng iba dyan na alam daw nila ang halaga nila sa kanilang sarili, pero nagpapabembang kung kani-kanino. Puro na lang bisyo, nagmumura, hindi nag-aalaga sa sarili, at mukhang losyang na rin. At dahil di nag-aalaga sa kanyang itsura, at kung anong iniisip, at lagi na nagwawalwal, at sinisira ang buhay, at lagi nagchi-cheat, at laging talaga mang ka-inspired, nagmamakaawa sa lalaking lagi naman siyang niloloko at sinasaktan. At tunay bang halaga, alam mo ang halaga mo sa sarili mo? Totoo ba yan? O baka naman sinasabi mo lang? O baka naman nagkukunwari ka lang? O baka naman niloloko mo ang sarili mo? O baka naman delusional ka lang? Pero ang totoo, hindi mo talaga alam ang halaga mo sa sarili mo at di mo pinapalagahan ang sarili mo. Sa tingin mo ba may maseseryoso sa'yo? Sa tingin mo ba may magmamahal sa'yo ng tunay at ang pangmatagalan? Sa tingin mo may magtatagal sa'yo kung ganyan ka? Hindi mo pinapalagahan ang sarili mo. Hindi mo pinapalagahan ang buhay mo. Ka-inspired, huwag kang maging ganyan. Paalagaan mo ang sarili mo at tinitiyak ko sa'yo, magiging atat na atat silang makuha ka at maging parte ka ng buhay nila at may magmamahal sa'yo, ka-inspired. Panglimang klase ng babae ka-inspired na atat na atat na mga lalaki, yung babaeng merong gustong maabot sa buhay. Yung panglima ka-inspired, sa pinakatotoo, na talaga mang napakakaakit-akit para sa mga lalaki. Yung babae na may pangarap at ambisyon. At yung babae na nagsusumikap para sa kanyang mga pangarap. Yung iba kasi dyan, may pangarap nga. Merong gustong maabot sa buhay. Merong ambisyon pero wala namang ginagawa. Yung iba naman, umaasa lang at dumedepende lang sa kung kani-kanino. Diba? Pero kung yung babae, merong gustong maabot sa buhay, may pangarap, at nagsusumikap siya para maabot yung mga gusto niya, eh kaakit-akit yun. Hindi ka man ganun kaganda pa ngayon. Hindi ka man ganun kasexy pa ngayon. Kapag nakitaan ka ng potensyal ng isang lalaki, ay talaga namang isipin niyang pwede ka niyang makasama panghabang buhay. Sapagkat ang mga kalakihan ay talaga namang ka-inspired karamihan dyan, eh ang gusto namin, yung makakatulong din sa amin. Yung babaeng hindi magiging pabigat sa amin. Yung mga babaeng hindi lang puro demand, hindi puro asa, kundi may sariling diskarte at makakatulong namin upang magtagumpay. Kapag ka ganyan ka, magiging atat na atat sa'yo ang boyfriend mo para pakasalan ka. Kapag ka ganyan ka, magiging atat na atat sa'yo ang mister mo para talagang Makasama ka pa panghabang buhay. At kung single ka, meron at merong manliligaw sa'yo at magiging atat na atat na maging sa kanila ka, sapagkat ganyan ka, maging ganyan ka, upang ka-inspire tumaas ang value mo sa kanilang mga mata. Sa mga pinakaklase ng babae na talagang gustong-gusto ng mga lalaki, yung babae merong gustong maabot sa buhay at nagsusumikap para dito. Huwag kang maging palasa, huwag kang maging normal lang na babae na talagang sa bahay lang. Sa mga sikreto ka-inspired upang mahalin at gustuhin ka nila, lalo na mga kalakihan ng partner mo ka-inspired. Pang-anim na klase ng babae ka-inspired na atat na atat na mga lalaki, yung babaeng sweet and caring. Yung pang-anim ka-inspired. Alam nyo, napakahalaga ng dalawang bagay niyan. Kapag wala kang ganyan, sigurado ka-inspired, mahihirapan ka na magkaroon ng matibay na relasyon. At kung hindi ka ganyan, mahihirapan ka. At talaga namang mas lalong may humanga sa'yo at manligaw sa'yo kung single ka. Sapagkat since sa pinakamapapansin ng tao sa'yo, kung may pakialam ka, kung may care ka. Since sa mga pinakamapapansin ng tao sa paligid mo, kung sweet ka. Yung iba sa inyo, sobrang halata na, na napakasuplada, napakasungit, at napakamapagmataas at matapobre pa. Kaya huwag kang talaga mang ka-inspired maging ganon kung gusto mo na maging tunay na maging maligaya sa buhay mo. Sapagkat ang tunay na kaligayahan sa buhay ay ang pagkakaroon ng ka-inspired ng tunay na pag-ibig sa buhay mo. At kung matatamo mo yan kapag ka tinamo mo ang ganyang pag-uugali, pagiging malambing at caring sa kapwa mo. Kaya inspired, tandaan mo yan. Huwag kang maging salbahe. Maging ganyan ka, taglayin mo yan. Magiging atat na atat sila sa'yo. At kung may partner ka na, ay mas lalo kanyang iibigin dahil ganyan ka, ka-inspired. Ang pitong klase ng babae ka-inspired na atat na atat na mga lalaki, yung babaeng open-minded. Yung pangpito ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired sa mundong ito, sa totoo lang ha, napakarami na lalaki man o babae na hindi open-minded. Sa totoo lang. Maraming average. Dapat ka-inspired, ano ka rin, sabihin natin, think out of the box. Diba? Hindi yung nakikiano ka lang, sunod sa daloy, masyado kang tradisyonal, masyado kang average. Diba? Sapat na sa'yo yung ganyan. Ayaw bang magkaroon ng mas magandang buhay? Ayaw bang mas magkaroon ng mas magandang buhay mga magiging anak mo o anak nyo? Ang pamilya mo, ang mga kapatid mo, dapat maging open-minded ka sa lahat ng bagay ka-inspired. Kapag ka naging ganyan ka, talaga naman ka-inspired, malaki ang madadagdag sa value mo. At sa mga mata ng lalaki, talaga namang napaka-high value mo. Sapagkat ka-inspired, open-minded ka. Sapagkat yung mga babae na close-minded, mahirap pakisamahan yan. Yung mga babaeng close-minded, mahirap yan makasama sa buhay. Yung mga babaeng close-minded, ayun yung mga laging negative, napaka-toxic, at laging ka-inspired nagsiselos. Yung mga babaeng close-minded, yun yung mga babaeng ka-inspired, mahirap may marating sa buhay yan. Real talk lang, huwag kang masaktan. Pero yung mga babae, lalaki man o babae na open-minded, sila yung malayo ang nararating sa buhay. Kaya sila yung pinag-aagawan ng mga tao sa paligid nila. At kung magiging ganyan ka, siguradong magiging atat na atat sa'yo mga kalakihan kung may partner ka na, ay papahalagahan ka at di niya gugustuhin mawala ka sa buhay niya, ka-inspire.
Pangwalong klase ng babae ka-inspired na atat na atat ang mga kalakins. Yung babaeng maganda at sexy. Yung pangwalo ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, maging totoo na tayo dito. Huwag na tayo magplastikan pa. Huwag na tayo maging magkunwari pa. Maging prangka na tayo dito. Siyempre mga lalaki yan eh. Mga lalaki kami. Siyempre gusto namin at atat na atat kami sa mga babae na maganda at sexy. Diba? Yung iba dyan, puro reklamo. Sinasabi, eh, ganyan naman kayo eh. Gusto niyo lang maganda, sexy, ganyan. Eh, may magagawa ka ba? Eh, lalaki yan eh. Nature na mga kalakihan yan. Diba? Yan ang binigay sa amin ng Panginoon na kami maakit sa mga magaganda at sexy. Siyempre, mas okay pag maganda yung ugali. Pero nakakatulong din kay inspired yung maganda ka at sexy. Kaya nga mag-self-improve ka. Kaysa malungkot ka dyan, kaysa maging negatibo ka dyan, kaysa magreklamo ka dyan, kaysa magmukmuk ka dyan, eh kumilos ka. Bumangon ka. Ma-inspired ka sa iba. Kaya mo yan. Magpa-sexy ka. Yung iba dyan, ang lalaki na. Yung iba dyan, ang papayat na sobra. Ikulos mo yung katawan mo, mag-exercise ka. Yung iba dyan, masyado ng losyang. Hindi na nakakapagsuklay ng maayos ang buhok. Nangangamoy na rin yung kilikili mo. Dapat magpaganda ka. Dapat ayusin mo ang sarili mo. Pati yung mga sinusuot mo, luluma na. At mukha na rin ewan dyan, bumili ka. O kaya naman, ayusin mo. Ka-inspired. Sarili mo yan. Huwag mo pabayaan ang sarili mo. Kahit gaano pa kadami ang problema o pagsubok, stress na stress ka na. Yung iba yan talaga mahirap na hirap na lumaban ka. Sapagkat hindi naman habang buhay ganyan yan. Wala naman permanente sa mundo, aahon ka din. Magiging okay din ang lahat. Gano'n man kadami ang problema mo, magiging maayos din yan. Mag-self-improve ka, magpaganda ka, magpa-sexy ka. Pag naging ganyan ka, sigurado magiging high value ka. Sapagkat sin sa mga pinakagusto ng mga kalakihan, atat na atat ang mga lalaki dyan. Pag naging ganyan ka, ang boyfriend mo o mister mo, mas lalong mamahalin ka. At kung single ka, sigurado ka inspired, maraming manliligaw sa'yo. At talaga namang magkakaroon ka ng tunay na pag-ibig sa buhay mo. At magiging maligaya ka. At isa sa mga sikreto upang ka-inspired, magkaroon ka ng beauty privilege sa mundo. At talaga namang mas lalo kang mamahalin ng lalaking gugustuhin mo o iibigin mo, ka-inspired. Ka-inspired, maraming maraming salamat po sa pagtapos ng vlog nito. Huwag pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba. At sa mga hindi pa po subscribe, ay mas click nyo na po yung subscribe, click nyo na po notification bell upang mag-update kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching o magpa-advise, pakimessage na po sa aking Facebook, yung profile picture ko, search nyo rin sa Messenger kung di nyo makita sa FB, at pakimessage ako. Ako mismo ang magre-reply sa chat nyo. Maraming maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!